Okay mga boss, uh, may gagawin tayo ngayon, Konzert T V five oh two A. Uh, ano to, original? Bali, ano nga ba? Paparestore to ng may-ari kasi sabi niya gusto niyang i-refresh. Ayan, dahil sa subscriber natin yung may-ari nito, gagawa natin ng video. Ngayon hindi ko na ititesting, pero sabi niya parang gumagana to dati o hindi ko lang alam. Pero napansin nga nang binuksan na namin, tanggal na to. Kalas na. Double check na lang natin yan pag ano. Uh, papahugasan niya kasi yan yung request niya, hugasan ko daw. Siyempre magpapalit na ng mga pihitan, switch, at saka baka may mga ano, kinalawang na dyan, no. So kalasin ko muna mga boss at ano, uh, update ko kayo maya maya. Ayan mga boss, uh, nakalas ko na. Ngayon naalala ko na kung bakit gustong iparestore to ng may-ari. Sabi kasi niya, nabaha to. Totoo nga mga boss, nabaha. Ayan yung sinyalis ng ano, putik ko. Yan, kita mo, putik-putik pa pati yung transformer kinalas natin. Yung transformer pala niya, original na Konzert to. thirty-three point five, zero thirty-three point five. Production date niya, two thousand nine to twenty-two. So ibig sabihin February twenty-two, two thousand nine. Bago mag-undoy <laughs> dito sa ano. So nabaha nga to, hindi lang gaano halata kasi nalinis na, pero yung parte doon ano. So mga lilinisan natin yung pan, nakalas na din natin. Itong ano, papalitan na rin natin yan ng bago. Then mga switch, ito siguro isasabay ko na din tong ano, selector siguro, kahit itong sa ano lang kasi luma na eh. Tsaka yung wiring nyo nagkandaputol na rin. Aayusin na lang natin yan. So, so far dito, uh, pag nalinis na to, malalaman natin to kung kinalawang o hindi. Kasi inisprayhan siya ngayon ng W D forty. Yan. So, kalas siya dyan. Kakalasin ko nga dito para hindi magulo. Pati itong wire, itatali natin yan mamaya. So, ayan. Yung dito naman talagang kitang-kita na na kinalawang. Ayan o. Yan, kinalawang na talaga siya. Tsaka nagsimula na din pag-corrode yung board. Pero hindi pa naman malala yan. Pwede pa yan. Ito yung wire nakatali na. So itali ko pa yan mamaya yung ibang wire dyan. Dahil tatanggalin natin. So sa mga potentiometer naman, ayan, napalitan na. At magpapalit din ulit tayo ng panibago nito. Hindi ko lang alam kung okay pa tong ano. Itong isa ata papalitan natin. Itong isa hindi ko ano, mukhang maganda pa naman itong isa. Palitan natin. Nangitim na rin yung ano eh.
Hindi naman siya kalawang technically, parang ano lang talaga siya. Pero ano, double check na lang natin yan pag nalinis na natin. So bago mahugasan, ah, uh, papalit tayo na, uh, tatanggalin muna natin yung mga ano, din yung mga terminal niya pala, kung mapapansin nyo yung ibang part ay medyo maitim na. Ayan, medyo kaduda-duda na. Baka naglulos na to, ayan oh. Yung mga kalawang na. So pag may problema din yan, eh, ito nga puro kalawang na to oh. Ah, dalawa yung option natin yan, papalitan natin o kaya ihinang na lang natin diretso doon sa ano. Pero mas prefer ko ihinang na lang, no, para iwas talaga aberya o back job. Saan na tayo? Tapos na tayo dito. Dito. Yan, mamaya ayusin ko yung wire niyan. Kinalas natin pala yung transformer kasi lilinisan din natin yung kaha. Ito naman yung pinaka board niya. Teka lang, medyo ano eh. Tanggalin ko na nga lang dito. Aray, tumalsik yung ano, pumitik. Pumitik, aray, <laughs> tinan mo. Pumitik yung tingga. Yan ang minsan delikado dito sa ano. Pag pumuputok minsan yung tingga. <laughs> Paso pa ako. So, ito naman yung sitwasyon ng main board niya. Pati terminal makalawang na. Although napalitan na rin siya ng mga transistor mataas. Uh, subukan na lang natin yan ilinisan at ibaba pa. Kung may maisasalba pa tayo dyan. Nangitim na rin yung mga paa. Ayan. Saka yung mga ano talaga mapapansin yan, yung nangingitim sa katagalan. Pinagkakalawang na rin tong transistor eh. Hindi ko lang alam kung ano. Pero kung maisipan ko, palitan ko na pati tong mga capacitor, kinalawang na din, no. Kinalawang na rin. Iisa-isahin natin yun. Siguro naubusan ng one fourth, kaya one half na lang nilagay. Pati nga jumper dito, kinalawang na rin. Wala na dito yung ano ah, six eighty. Yung capacitor mukhang okay pa naman, hindi pa bloated. Ah, okay. So, so far parang hindi naman siya ganun kano, pero pag nalinisan makikita natin yan. Ito naman yung board niya mga boss. Yun lang, masama na yung <laughs> medyo masama nangyari sa board, nagsimula na mag-corrosion, no. Nag-oxidize na yung ano, yung copper niya, yan. So pag nagka ano na nagkakaroon na ng corrosion, nadadali na talaga yung copper. At saka ito yung resistor na wala. Yan. Lalagyan natin mamaya yan. Yan. Opo. Naku po, sana hindi narinig yun, may nagmumura sa labas. So ayan, kokorode na yan. Ayan, ang mga sinyalis ng corrosion. Ayun, naputol na nga yung jumper dito.
Okay. So yun lang ang gagawin natin. At uh, huhugasan ko to. Hindi ko na siguro ano, uh, isasama sa video yung hugas para maiksi tayo. Marami naman tayong upload siguro na ano, naghugas tayo ng board. Yun lang mga boss. Uh, update ko kayo kung ano mangyari sa susunod. Ayan, magandang panahon kasi mga boss, at ilang oras lang na pa, yung kalawang pala hindi na natin talaga matanggal. Tamang linis lang tayo pati yung mga wiring. Yung board naman, magandang panahon ngayon kaya napatuyo agad natin, no. Yan, maganda na yung itsura niya. Kahit pa paano medyo okay-okay na kaysa ano. So ipasok ko na lang to. Then ano, gagawin na natin mga boss. Ayan mga boss, ah, bali mag-i-start na tayo dito sa ano, sa board kasi natapos na natin siyang hugasan, medyo maganda-ganda na yung resulta niya. Ayan, mapapansin nyo, malinis na siya. Isa-isahin na lang natin yan. So ang gagawin natin dyan ay ganito. Lapit natin yung camera. So susuriin natin isa-isa yung mga pyesa. Katulad nito. Kung may mga tulad yan, ang kalawang na yan, palitan na natin. Pero yung iba, baka naman eh, nangitim lang. Yan, double check natin isa-isa yan mga boss. Ganon din dito sa ano, sa main board na to, ah, sa volume. Yan. At saka ang problema pa natin, ito nga mga kinalawang na connector, oh. Siguro gawa natin ng paraan niya na ano. Ganit, ganit, ganon din ba to? So ganon din, no? So hinang na lang natin siguro yan. Ayan. Dito sa kabila, try nga natin. Ganon din. Nangitim lang yung iba, pero hindi naman talaga kalawang. Suriin ko na lang isa-isa yan mga boss. Hanggang dito sa, teka lang, nagalaw kasi yung camera. Ayan. Okay naman, pero pinakamalaking challenge dito ay yung sa board. Kasi makikita nyo naman yung sitwasyon na ng board. Yung transistor nakapang tayo na, pero di ko alam kung nasa magandang kalagayan pa to eh. Kasi mukhang ano na rin siya eh. Ayan o, maitim na rin at saka nagsisimula na yung kalawang. Ayan o. Maitim na siya eh. Pwede nating palitan na ng lahat yan para sigurado. Tsaka nagkakalawang na itong mga paa ng resistor. Oh. Tsaka yung mga jumper, ayan.
Ayan. Oo. Pag ganyan, eh, palit na lang lahat para iwas ano. Iwas hassle yan. Iwas hassle mga boss. Palit lahat ng transistor yan. Check yung mga resistor, baka may mga kinalawang. Yan. Pag mayroong kinalawang, sabay na natin pagpalit. Yan. Tingnan natin dito. Tsaka yung board nito. Uh, ayusin natin yung board nito. Kasi kung mapapansin nyo, uh, nagsimula na rin yung corrosion sa board. Ayan, yung corrosion na yan. Oh. Hanggang doon, yan. Hanggang dito. Ayan, mapapansin nyo, no? Corrosion sa board. So, hindi naman natin maano yan, pero kiskisin na lang natin para ano, umokay ulit yung ano. Lalo na to. Papunta to sa supply. Galing sa supply dito. Okay. Simulan ko muna mga boss at ano, ano, update ko kayo. Okay mga boss, medyo natagalan ako dito. Kinalas ko lahat. Uh, dito pagkalas madali lang naman. Kaya nga minsan yung video natin ay paputol-putol kasi hindi naman tayo katulad sa ibang nagbablog na ano. So ako iniisa-isa ko talaga yung pyesa. Kaya katulad yan, kung kakalasin ko yan tapos ibibideo ko, kahit i-fast forward ko siguro kukulangin ng oras. Ayan pa ang ginawa natin dyan, no. Yan. Kaya yan, pinutol ko na kasi sa pagkiskis pa lang yan pag isa-isa, eh ang laking oras ng kinonsumo eh. Mahigit dalawang oras. Kahit i-fast forward mo yan, hindi sasapat. <laughs> Siguro pag nagre-repair ako ng amplifier, kung katulad nitong restoration, kung gagawin ko tong video, kahit sabihin natin naka times eight na fast forward yung ano, time, time lapse natin, siguro isang araw. <laughs> Kasi hindi naman natatapos ng isang araw lang technical ito eh, katulad nito. So nag-start ako mga eight P M na. Ngayon ah, mahigit, ah, mahigit ten P M na ngayon. Magbabalik tayo ng mga transistor, ah, resistor, yan. Ibabalik natin yung iba na hindi naman kinalawang. Yung may kalawang katulad nito, hindi na natin yan, ano, hindi na natin ibabalik yan. Papalitan na natin. So double check lahat ng transistor, papalitan ko na lang mga boss. Kasi uh, ano yan, uh, tawag dito, uh, kalawangin na yan, oh. May mga kalawang na rin. So palit na tayo niyan para iwas hassle. Yan siguro may papayo ko, iwas hassle. Palitan nyo na lang. So sandali lang mga boss, maganda lang pala dito sa ano kasi kahit Kahit tawag dito, medyo ano na siya. Ah, hindi nabubura yung print, hindi basta-basta nabubura. So ibabalik ko lang yan, then proceed naman ako dito. Dito pa lang ako kung tutuusin. Wala pa tayo doon sa ibang parts na kinalawang din, no? So isa-isahin lang natin yan. Saglit lang mga boss at update ko lang kayo kung hindi ngayon baka bukas. Mga boss, almost done na tong ginagawa natin. Yung pala mga connector dito, pinaghihinaan ko na lang. Ayan yung mga pinagputulan. Ayan yung mga dati oh. Yan yung mga dati. So okay na siya. Ititesting na lang natin to. Yan. Doon naman nalagyan ko na ng coating tong ano. Tingnan nyo, nagbabol-babol. Kasi nilagyan ko ng coating yung ano. Yung an, kadalasan naman sa ginawa natin dyan, mga ano, transistor at saka ano, mga jumper, yan, mga jumper jumper yan. Ayos tayo ng mga jumper, ayan. Ayan. So testing na lang to, i-assemble ko. Ah, pipinturahan ko pala muna yung kata-, yung ano, yung loob lang ng kaha. Para ano, kasi hindi naman mapipinturahan ng may-ari yon. Din dito naman halos wala namang kinalawang dito. Puro potentiometers lang at saka isang mic input switch, hindi ko naman pinalitan. Ito lang ang napalitan ko dito. Selector switch para sa speaker at saka loudness, is bass, tsaka volume. Dito naman puro jumper lang na yan ang kinalawang ang napalitan natin. Then siguro ano, uh, mamaya pinturahan ko na muna yung ano, then actual natin testing. Ay, magpapalit pa pala ako ng cord kasi may dalang cord yung may-ari nito. Ito ata yung dala niyang cord. <clears throat> Papalitan yung cord ng ano. Pero madali na lang yun. So saglit lang mga boss. Uh, next clip natin ay nakasalpak na to sa kaha. Titesting na tayo. Yun yung transformer. Okay mga boss, uh, update tayo. Hindi pa yan naka-fix. Yan. Kahit ito hindi pa naka-fix yung ano. Ano ba nangyari dito? So ang dami kasing commercial. <laughs> Ang daming ano, ang daming patalastas. O kumbaga, uh, ang daming mga singit na repair. Uh, yan ang problema pag nagbubukas ako ng shop. May mga ano, katulad yan, no. May ginawa tayong speaker. Uh, nirecon natin at saka nagpalit tayo ng pigtail, kaya mapapansin nyo, ayan pa yung mga pinagtabasan dyan. Yan yung ni-repair natin. So hindi pa kinukuha ng may-ari. Dalawa yan mga boss, dalawang ten inches. So natapos na to, bali yan. Sa mga naghahanap ng step by step, ah, wala, wala <laughs> tayo dito ngayon. Repair vlog lang po. So testing na natin. Nakabuo, ano ba? Yung relay, ayun, nag-switch na ata. Ayun, okay na. So check natin yung ano, simula dito sa dulo. Okay. Okay.
Okay. So, yung mic, testing natin yung mic.
Hello, mic test, sound check. Hello, hello.
So, ayos na mga boss. Ay, yung blower hindi ko pa naikabit. Kabit ko lang mamaya yan. Ayos na to. Ah, yun lang basic restoration siguro. Ano, ano ba may dadagdag natin? Ah, ganun talaga mga boss pag ganito mga restoration ng amplifier na maraming ginagawa, hindi talaga natatapos ng isang araw. At siguro hindi to ano, hindi talaga to bagay sa repair tutorial. Yung gagawa tayo ng repair tutorial. Oo nga, parang nabanggit ko nga dati na gagawa pala tayo, no? Siguro hahaluan na lang natin paminsan-minsan, no? Pag naitanggap tayo ng mga mabilisang gawa at saka hindi napapalinisan, tumbok lang yung sira, siguro gawin natin yan. Pero pag mga ganito, pag pagtiyagaan nyo na mga boss, ito lang yung kaya kong i-offer. At unang una, hindi naman tayo uh, ganun kagaling. Kasi paminsan-minsan, lagi tayong na kukumpara sa mga idol nating technician. Eh, sa, sabi ko nga eh, pagpasensya nyo na mga boss, eh, yung pinagkukumpara nyo naman sa akin eh, talagang mahusay. Eh ako naman, sakto lang talaga. Eh, bayaan nyo na, baka balang araw pag medyo ano eh, maabot natin ng konti yon, gumaling-galing tayo ng konti. Sa ngayon eh, pagtiyagaan nyo na muna kung ano yung kaya kong i-offer dito sa ating channel. Ah, paminsan-minsan siguro sa iba kasi halos napapanood na ng ano, pabalik-balik na lang siguro, pakiramdam na, pagtiyagaan nyo na lang mga boss. At ano, uh, para naman to sa customer na may-ari nito, maraming salamat kuya sa tiwala. At alam ko na ano, malayo ka, pero sa akin mo pinili ipagkatiwala yung amplifier mo. At sigurado naman ako na nakumbinsi ka o naisipan mo sa akin magpagawa dahil doon sa mga video natin na ginawa nung nakaraan. Maraming salamat po sa mga viewers ko at sa may-ari nito. Thank you. Okay na to, i-chat ko na yung may-ari at God bless po sa ating lahat.